Kain tayo guys. Kilawin na baka. Kanin. Pray muna tayo. Amen. Magkamay na lang tayo guys. Mas masarap kumain pag kinakamay. Right. Let's eat. Sarap oh. Paalala lang mga bata, huwag kayong magkikilaw. Yan. For content only to. Simulan na natin. Yung libro-libro na tinatawag. Yan. Hiniwa-hiwa na. Sausaw natin. Sarap. Sibuyas. Ito naman yung laman or yung lasag. Sarap guys, maanghang. Hanggang dito muna ang aking vlog mga idol. Nawa patuloy niyo akong suportahan. Mag-like, comment, and share sa aking video. Yan, maraming salamat. Hanggang sa muli.